Kung ayaw naman ho ninyo, ibibitawan ko na itong mic. Pwede ho ba? Maikli lang ho. <clears throat> Marami yung hindi nakaalam sa inyo noon, o meron nakaalam na rin siguro na kamuntik nang nawala yung aming panganay na anak, si Hillary. Yung, alam ho ba ninyo na ang uh, isa sa kaunahang dumating to? Kalimutan yon. Noon hong panahon na nawawala na ako ng pag-asa, eh, mismong hinawakan niya ang aking mga kamay. Di, di naman ho ako nagtataka sa pagkatao niya noon. Mahigpit po.
May kiss pa.
Napaka, napakahigpit po ng pagkakahawak sa aking kamay. Okay lang ho sana kung kay Pastore. <laughs> Eh sa akin ho. Pero nadama ko ho na yung paghawak niya ng aking kamay eh nagdulot ng malaking pag-asa na ang aming anak eh makikita namin. Mananalangin na lang ho si Pastor Mark noon, biglang nagring ang telepono at yung aming anak eh nakita sa R F, sa R F C, sa K F C, sa Coastal uh, Road. Hindi pa man nananalangin si Pastor Mark noon, eh meron ng katugunan yung, yung, yung sitwasyon. At uh, naiwan sila sa bahay habang si Karuben, eh, kasama ko na uh, kinuha yung aming anak. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo, Pastor Mark. At uh, naranasan ko rin yung kanyang isang ministeryo na humanga po ako.
Pastor.
Yun hong kanyang ministeryo ng pagpapayo.
Ano, pagsalita natin?
Yung kanyang ministeryo ng pagpapayo.
Hindi, hindi kasama. Pero ano,
Uh, pagka regular days, bigla na lang akong pumupunta rito sa Kubo at nasusumpungan ko yung kanyang presensya.
tawagin natin. Tawagin
At nakakasumpong po ako ng kapanatagan kapag ho nagsalita si Pastor Mark. Hindi ho yan maraming sinasabi. Uh, pag, pero pag nagsalita siya, tinitiyak ko po sa inyo, natatatak sa inyong puso't isipan yung sasabihin niya. Uh,